Magandang araw po. Muli tayo magbabalik sa ating ginagawang pag-aaral sa mga utos ng Panginoong Kristo, ang mga batas sa kanyang kaharian at ang mga aralin para sa kanyang mga tagasunod. Sa pagkakataong ito ay titingnan po natin ang sinabi niya sa Mateo fifteen, four hanggang six. Mateo fifteen, four hanggang sais. Basahin ko po. Sinabi ng Diyos, igalang ninyo ang inyong ama't ina, at sino mang lumait sa kanyang ama at ina ay dapat patayin. Ngunit itinuturo ninyo na kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina, ang anumang maitutulong ko sa inyo ay naihandog ko na sa Diyos. Hindi na niya kailangang tulungan pa ang kanyang ama at ang kanyang ina. Pinawawalang kabuluhan ninyo ang salita ng Diyos, masunod lamang ninyo ang inyong mga minanang katuruan. Dito po ay makakakita tayo ng tila'y pinag-uutos ng Panginoon, at ito ang igalang ninyo ang inyong ama at ina. Ito po ang ipalalagay natin na ikatatlumput dalawa na utos ng Panginoon Kristo. Igalang ninyo ang inyong ama at ina. Sa bagay na ito ay tila makikita natin ang pagagalit niya sa mga tagapanguna ng relihiyon sa Israel sapagkat tila pinipigilan nila ang pagtulong ng kanilang mga anak sa kanilang mga magulang dahil lamang sa nagawa na nilang ipangako ang anumang dapat ay ibigay nila para sa kanilang mga magulang, nangangahulugan ng pagbibigay ng halaga sa kanilang simbahan kaysa sa tulungan ng kanilang mga magulang. Naranasan ng Diyos ang unang pinakamasakit para sa Kanya nang magrebelde si Satanas. Nang nilalang niya ang mundo, nais niya na ang tao ay magkaroon ng ganap na pagsunod at paggalang sa Kanya. Magaganap ito kapag ka patuloy ang pagkilala sa kanyang autoridad. Ang puno ng pagkaalam ng mabuti at masama ay paraan upang maipakita ng tao ang pagkilala sa autoridad ng Diyos. Hindi ito pagkakait ng magandang bagay sa kanila tulad ng pinalabas ng dyablo. Nagawang tuksuhin ng dyablo ang tao at naganap ang ikalawang pagrerebelde sa Diyos. Ang Diyos ay galit sa hindi pagpapasakop sa mga autoridad. Kaya ginawa niyang bahagi ng sampung utos ang pagpapasakop at paggalang sa mga magulang. Ang sino mang anak na hindi gagawa nito ay pinapapatay niya sa pamamagitan ng pagbato ng mga mamamayan sa plaza. Ito ay muling ipinaalala ng Panginoon nung siya narito sa lupa na tila hindi namamalayan ng mga tagapagturo ng relihiyon ng Israel na nalalabag na nila ang utos na ito ng Panginoong Diyos na mahalaga dahil lamang sa pagpapahalaga sa ibang bagay na hindi naman itinuro ng Diyos. Ganun pa man, upang akitin naman ang mga anak na gumalang at sumunod sa mga magulang, ay nagbigay siya ng pangako ng mahabang buhay, at yan ay makikita natin sa Exodo twenty dos.
na siyang bahagi ng sampung utos. Bago tayo magpatuloy sa pagkakataong ito, ay nais ko munang pag-usapan ninyo ang katanungan para sa pagkakataong ito, paano maipakita ang paggalang sa iyong mga magulang? Ulitin ko, paano mo ipinapakita ang paggalang sa iyong mga magulang? Yan po ang ating praktikal na katanungan na pag-uusapan ng inyong grupo at hilingin ko na i-post na naman ninyo ang video ito para sa inyong pag-uusap. Magbabalik po tayo sa ating pinag-uusapan, ang utos ng Panginoon na igalang ang inyong ama't ina. Bakit kinakailangan nating igalang ang ating mga magulang? Ano ang ipinapakita ng Biblia na mga katotohanan tungkol sa bagay na ito? Tingnan po natin. Ang number one, sapagkat sila ang ibinigay ng Diyos sa atin. Sapagkat sila ang ibinigay ng Diyos sa atin. Maraming anak ay nagnanais na sana iba na lang ang kanilang mga naging magulang. Iniisip nila na baguhin ang mga magulang kaysa sa sila ay magkaroon ng pagbabago sa buhay. Nagaganap ang bagay na ito sapagkat may mga bagay na hindi nagugustuhan ang mga anak sa kanilang mga magulang. Pakinggan po ninyo ang sinabi ng Gawa labing siyete twenty-six. Gawa labing siyete twenty-six. Mula sa isang tao ay nilikha niya ang lahat ng lahi ng buong mundo. Itinakda niya sa simula't simula pa ang kani-kanilang panahon at hangganan. Ginawa niya iyon upang hanapin nila ang Diyos baka sakaling kanyang mapuhat, sila'y matagpuan nila ang totoo ay hindi naman siya talagang malayo sa bawat isa sa atin. Ang nais kong mapansin natin dito sa sinabi ni Apostol Pablo ay tungkol sa ginawa ng Diyos na pagtakda sa bawat tao sa kanyang lahi, sa kanyang kapanahunan, na nangangahulugan na maging sa pagiging magulang ng ating mga magulang sa atin ay ang Diyos ang may kagustuhan. At yan ay hindi natin maaring baguhin. So sa halip na tayo ay magkaroon ng hinanakit o kaya ay pagnanais na mabago o baguhin ang ating mga magulang o palitan ang ating mga magulang, ay dapat natin silang tanggapin o kaya ay baka naman may ibang rason kaya ganoon ang pananaw mo sa iyong buhay. Ang ating pangalawa, sila ang representasyon ng Diyos sa ating buhay. Sila ang representasyon ng Diyos sa ating buhay. Ang pagkilala sa autoridad ng ating mga magulang ay pagkilala na rin sa Diyos. Gayon din naman ang pagpapasakop sa kanila ay nangangahulugan ng pagpapasakop sa Diyos. Mas maganda marahil na isipin natin ang ganito, na kaya itong ating mga magulang ang ibinigay ng Diyos ay sapagkat merong nais iayos ang Diyos sa ating buhay. Sila ang ibinigay ng Diyos sa atin upang maging gabay sa ating hindi tamang pamumuhay, at yan ang dahilan kaya minsan tayo ay nagagalit sa ating mga magulang.
Kung papansinin natin ang mga kaganapan sa lumang tipan sa pasimula pa lamang ay makikita natin ang autoridad ng mga salita ng mga magulang sa kanilang mga anak. Ang salita ng mga magulang na ito ay pinahahalagahan ng Diyos. Binibigyan niya ito ng katuparan. Higit marahil sa mga tao na pinili niya para sa kanyang layunin na makikita natin sa mga nakatala sa Biblia. Sa bagay na ito ay makikita rin natin ang halaga ng tamang koneksyon ng bawat magulang sa Diyos nang sa gayon, bawat kanilang gagawin at sasabihin ay may kaugnayan sa nais ng Diyos. Kung maalala ninyo ang sinabi ng Hebreo dose, kinse hanggang disisiyete patungkol kay Esau, ay naganap sa kanya ang sinabi ng kanyang amang si Isaac. Ang bagay na yan ay negatibo at yan ay dahil na rin sa katigasan ng ulo nitong si Esau. Samantala, si Jacob naman ay bumigkas sa kanyang mga anak sa Genesis forty-nine ng mga bagay na magaganap sa kanilang hinaharap at makikita natin na yan ay nagkaroon ng katuparan. At yan ang ibig ko sabihin na pinapahalagahan ng Diyos ang salita ng mga magulang sa kanilang mga anak. Yan ay katotohanan na ang mga magulang ang representasyon ng Diyos sa buhay ng kanilang mga anak. Pangatlo ay nais ng Diyos ng pagkakaisa ng mga magulang at ng anak. Nais ng Diyos ng pagkakaisa ng mga magulang at ng anak. Kung paanong masaya ang Diyos sa pagkakaisa, gayon din naman galit siya sa magulo. At kung titingnan natin ang sinabi ng Malakias four, singko hanggang sais, ay nagnanais na ibalik ng Diyos ang relasyon ng anak sa kanyang mga magulang at makikita rin natin diyan ang pagpapala na ninanais igawad ng Diyos kapag ka nandoon ang pagpapasakop ng mga anak sa kanyang mga magulang. Ang pang-apat ay pagpapala ng mahabang buhay. Pagpapala ng mahabang buhay. Kung babasahin ninyo ang sampung utos sa Exodo twenty, ay makikita nyo na sinabi ng Diyos ang pangako ng mahabang buhay. Kung babasahin natin ang sinabi ni Apostol Pablo kaugnay sa utos na ito ng Panginoon, ay makikita natin ang pangako ng mahabang buhay para sa mga anak na masunurin sa kanilang mga magulang. Mayroon po akong katanungan dito para sa mga anak. Anong bagay ang ayaw mo sa iyong mga magulang na patuloy mong ginagawa? Ulitin ko, anong bagay ang ayaw mo sa iyong mga magulang na patuloy mong ginagawa? Susundin mo ba sila kung sa biblical na pananaw ay tama sila para sa gantimpala ng mahabang buhay?
Alam natin na ang pangako ng Diyos para sa lumang tipan ay mahabang buhay, subalit sa bagong tipan ay walang hanggang buhay. Kung kaya't makikita natin ang bagay na ito ay malaki ang kaugnayan sa ating paggalang sa ating mga magulang. Ang ating susunod na pag-uusapan ay kung bakit maraming anak ang hindi sumusunod sa mga magulang. Bakit nga ba maraming mga anak ay ayaw sumunod sa mga magulang? Number one, pakiramdam nila ay pinagkakaitan sila ng kalayaan. Ulitin ko, pakiramdam nila ay pinagkakaitan sila ng kalayaan. Yan ay isang bagay na ninanais ng mga anak na gawin nila ang kanilang magustuhang gawin na sana ay hindi makikialam ang kanilang mga magulang. Subalit alam ng mga magulang base sa kanilang mga naging karanasan sa buhay kung ano ang dapat nilang ipayo sa kanilang mga anak at sa mga bagay na ikasasama ng kanilang buhay. Ang mga magulang ay nag-iingat para sa kanila kaya sila nagbibigay ng utos o kaya ay payo. Ang mga bata kalaunan ay naghahangad na magkaroon ng mga bagong kaalaman. Ang tawag doon ay curiosity. Subalit sa mga magulang ay alam nila ang malamang ay magiging bunga ng mga bagay na ito kung kaya't sila ay nakikialam sa kanilang mga anak. Tandaan natin ang katotohanan na ang kuryosidad ay maganda, subalit maaari ring ikapahamak ng isang anak. Nakita natin ito sa buhay ni Eva na sa kanyang paghahangad na alamin kung ano nga ba ang nasa bunga ng puno ng pagkaalam ng mabuti at masama, nagkaroon siya ng kuryosidad sa bagay na yon na siyang ikinapahamak hindi lamang ng kanyang sarili kundi ng buong mundo. Pangalawa ay iniisip nila na sila ay mas tama kaysa sa kanilang mga magulang. Ulitin ko, iniisip nila na sila ay mas tama kaysa sa kanilang mga magulang. Maalala rin ba ninyo ang tungkol sa anak ni Jacob na si Dina na dahil sa kanyang kuryosidad siya ay namasyal sa lugar na kanilang pinagdakuan pagkatapos umalis doon sa mga kamag-anak ni Jacob o kaya ay sa tahanan ng kanyang mga asawa, at ang nangyari dahil sa bagay na yan kay Dina ay na-rape. Mababasa ang kwentong yan sa Genesis chapter thirty-four. So makikita natin na napakahalaga na makinig ang mga anak sa payo ng kanilang mga magulang, hindi dahil sa sila ay pinagkakaitan ng kalayaan, kundi sila ay iniingatan ng kanilang mga magulang sa maaaring masama na bunga ng kanilang kuryosidad.
Ang ating pangalawa ay iniisip nila na sila ay mas tama kaysa sa kanilang mga magulang. Maraming ganito sa ating kapanahunan. Marahil ay tama, marahil ay mali. Subalit, isipin sana ng mga anak ang pinagdaanan ng kanilang mga magulang sa buhay. Higit na mas maraming doble na ang kanilang mga naging karanasan sa buhay, kung kaya't dapat ay isaalang-alang ito ng mga anak, maging iniisip man nila na mali sana ang kanilang mga magulang dahil sila ang nagpalaki sa kanila, sila ang may autoridad sa kanila, ay dapat bigyan nila ng paggalang ang anumang desisyon ng kanilang mga magulang. Ang ating pangatlo ay iniisip nila na sila'y mas matalino o marunong kaysa sa kanilang mga magulang. Ang bagay na ito ay may katotohanan din minsan, lalo na ang paglaganap o kaya ay pag-angat ng ating siyensya na kung saan ay maraming natututunan ng mga kabataan na hindi kaya ng kanilang mga magulang. Nakikita natin ang katotohanan ito. Subalit sana ay isipin muli ng kanilang mga anak na ang karanasan ng kanilang mga magulang ay hindi mababayaran ng anupaman. Gayon din naman na sa tingin ko ay hindi naman makikialam ang mga magulang kung nakikita nila na ito ay ikabubuti ng anak o kaya ay ikauunlad ng kanyang buhay sa mga darating na panahon. Ako po ay may mga anak, sa ating kapanahunan ay hindi maikakaila na mas marunong sila kaysa sa akin pagdating sa computer. Inaamin ko ang bagay na yan. Subalit, malaking problema naman kapag ka hindi sila nakinig sa akin pagdating sa Biblia sapagkat higit kong alam ang laman ng Biblia kaysa sa kanila. Ang bagay na ito ay tila give and take para sa mga magulang at mga anak. Pang-apat ay nais nilang tumuklas ng mga bagong bagay. Nais nilang tumuklas ng mga bagong bagay. Ito ay halos kapareho ng ating number one na nabanggit ko ang tungkol sa kuryosidad. Nasabi ko na rin na ang kuryosidad ay may panganib na dala kung kaya't dapat ay makinig ang mga anak sa kanilang mga magulang. Ang panglima ay hindi nagpapakita ng magandang halimbawa ang magulang. Hindi nagpapakita ng magandang halimbawa ang magulang. Alam natin ang katotohanan ng bagay na ito na maraming mga magulang ay nagkaroon ng mga hindi tamang halimbawa sa kanilang mga anak. Halimbawa ay ang pagiging sugalero, lasenggo, o kaya ay pagbibisyo ng mga ibang bagay. Ang mga bagay na ito ay naging dahilan para maraming anak din naman ay tinabangan na sumunod sa kanilang mga magulang. Maalala ko lang yung isang nanay na minsan ay sinabihan ako, "Pastor, pwede ba isama mo naman ang aking anak sa iyong magandang ginagawa?" Alam po ninyo, nakakatuwa po yung mga magulang na gano'n sapagkat nais nila yung kanilang mga anak ay mabago, subalit sila ay hindi.
Pagdating sa espiritual na bagay, dapat ang mga magulang ang nangunguna rito at hindi yung mga anak muna nila ang nais nilang mabago bago sila. Sa limang bagay na ito na ipinakita ko sa inyo ay maaari pa kayong makadagdag ng mga bagay na naging dahilan kung bakit ang mga magulang ay hindi sinusunod ng kanilang mga anak. Punta naman tayo dito sa ating pangatlo, at ito ang tungkol sa ilang practical na paraan ng pagpapakita ng paggalang sa magulang. Mga practical na paraan ng pagpapakita ng paggalang sa mga magulang. Number one, sundin sila sa lahat ng oras kahit tila tayo ang tama. Sundin sila sa lahat ng oras kahit tila tayo ang tama. Ipinag-uutos ng Biblia na mga anak, sundin ninyo o igalang ninyo ang inyong mga magulang. May mga pagkakataon na iniisip ng mga anak na tama sila, pero para sa mga anak na may mga paggalang sa kanilang mga magulang ay iginagalang nila ang payo o kaya sinasabi ng kanilang mga magulang. Pangalawa, sundin sila sa lahat ng oras kahit mahirap para sa atin. Sundin sila sa lahat ng oras kahit mahirap para sa atin. Hindi lahat ng suggestion ng magulang ay madali. Minsan nga ay napakahirap din sundin dahil iniisip ng mga anak na mas higit silang tama sa kanilang mga iniisip. Pero kung ang mga anak ay iniisip nila ang utos na ito ng Panginoon at nais nilang isabuhay ang bagay na ito, ay dapat pagbigyan ang kanilang mga magulang kahit sa mga bagay na mahirap tanggapin para sa kanila. Pangatlo, ipakita ang ating dahilan o decision sa magalang na paraan. Ipakita ang ating dahilan o decision sa magalang na paraan. Kung meron tayong nakikita bilang mga anak na ito ang higit na tama, huwag nating gawin na para bagang ang ating mga magulang ay sadyang kulang sa kaalaman o kaya ay bobo, kundi ipaliwanag natin ng malinaw sa kanila sapagkat minsan talaga ay hindi rin naunawaan ng mga magulang ang mga bagay na ito. Pero kapag ka naipaliwanag sa mga magulang ang mga bagay na nais nating gawin dahil sa nakikita nating maganda ang magiging bunga, sinisigurado ko naman na papayagan tayo ng mga magulang na ito kapag ka nakikita nila na tama ang ating pagpili. Pang-apat, pasalamatan natin sila na may kasamang regalo, lalo na sa panahon ng okasyon sa kanilang mga buhay. Pasalamatan natin sila na may kasamang regalo, lalo na sa panahon ng okasyon sa kanilang mga buhay. Halimbawa ang kanilang mga birthday, halimbawa ang kanilang mga anniversary. Maganda rin na ang mga anak ay inaalala nila ang mga panahong ito na may kasamang regalo kung meron din lang silang maibibigay sa kanilang mga magulang.
Paano pa maipakita ng praktikal ang paggalang sa magulang? Magpakita ng kasiyahang kasama sila. Magpakita ng kasiyahang kasama sila. Marami sa ating kapanahunan ay tila baga ang mga magulang ay nakakabagot na kasama. Maraming mga anak ay higit nilang kinasisiyahan ang mga barkada o mga kaibigan, at kapag ka ang magulang ang nagsasama o nais makasama o nais silang makasama ay hindi nila nagagawa ang bagay na ito. Ito po ay tila kawalan ng pagpapahalaga sa ating mga magulang. Kaya maganda na kapag ka tayo ay nagkaroon ng pagkakataon ay magpakita tayo ng kasiyahang kasama natin sila. Pang-anim, magpakita ng tuwa na ipakilala sila bilang magulang sa ibang tao. Magpakita ng tuwa na ipakilala sila bilang magulang sa ibang tao. Kapag kay pinapakilala natin sila, ay maganda yung ating mga sasabihin bilang karangalan din naman ng ating mga magulang. Ang pampito ay papurihan sila sa harap ng maraming tao. Papurihan sila sa harap ng maraming tao. Maraming nagawang magandang bagay ang ating mga magulang, may mga bagay na hindi tayo nagustuhan, pero kapag sila naman ay nasa harap ng maraming tao, ay dapat yung mga magaganda ang ating banggitin sa mga panahong yan. Ang ating pangwalo ay sundin ang kanilang mga payo kung sinong mga tao ang dapat mong pakisamahan. Sundin ang kanilang mga payo kung sinong mga tao ang dapat mong pakisamahan. Ito yung mga bagay na minsan ay hindi nagagawa ng maraming anak sapagkat ang mga magulang ay nagbibigay ng payo kung sino dapat ang pakisamahan ng kanilang mga anak. At minsan, ang mga magulang ay may karanasan na sa bagay na yan at minsan din naman ay marahil ay nagkakamali sila sa paghatol sa ating mga kaibigan. Pero kalimitan ay iniiwas tayo ng ating mga magulang sa maling kaibigan, maling barkada, kung kaya't sila ay minsan ay nagbibigay ng payo sa atin o kaya ay pumipili sila ng ating mga pakikisamahan. Alam natin na marami ng mga anak ay napariwara ang kanilang mga buhay dahil sa maling pakikisama, at ang Biblia mismo ang nagsasabi na ang maling kasama ay nagbubunga ng masamang buhay. Kung hindi ako nagkakamali ngayon ay sa Unang Korinto fifteen thirty-three. Unang Korinto fifteen thirty-three. Isa pa na paraan ng praktikal na paggalang sa mga magulang ay sundin sila sa mga uri ng pananamit, musika para sa iyo. Sundin sila sa mga uri ng pananamit, musika para sa iyo.
Marahil kung pag-iisipan natin ang bagay na ito ay tila baga hindi na dapat, subalit alam natin na ang mga magulang ay maraming natutunan sa buhay. Ang musika ay alam natin na isang bagay na nagbibigay ng mensahe sa buhay ng isang tao na nag-iimpluwensya rin naman. Ganyan din sa ating mga nilalaro sa computer. Kung papansinin ninyo, ito ay magkakaugnay kung paano sila manamit ay bunga na rin ng kanilang mga ipinapasok sa kanilang mga kaisipan. At sa bagay na ganyan ay maiiwasan ito ng mga anak kapag sila ay sumusunod sa kanilang mga magulang. Isa pa na paraan ng paggalang sa mga magulang o praktikal na paggalang sa mga magulang ay alagaan sila sa kanilang pagtanda. Ulitin ko, alagaan sila sa kanilang pagtanda. Maraming mga anak ay pinakinabangan ng kanilang mga magulang. Lumaki sila na maganda ang kanilang naging buhay. Subalit, alam natin ang katotohanan sa ating kapanahunan na maraming anak kapag ka yung kanilang mga magulang ay tumanda na at wala nang maitutulong sa kanila, ang tingin nila sa mga ito ay nagiging pabigat na at ayaw na nilang tulungan. Kung kaya't makikita natin sa ibang bansa, ang gobyerno ay naglalaan ng lugar para sa Home for the Aged. Yan ay sapagkat may mga anak na walang concern sa kanilang mga magulang pagkatapos na sila ay magkapamilya. Hindi nila naiisip na ang pamilya ay napakahalaga. Sabi nga, it is the smallest unit of society na kailangan ay kahit matanda na yung mga magulang, hanggat hindi pa kinukuha ng Panginoon, walang ibang makakapangalaga dapat diyan ng maayos kundi ang kanilang mga anak na silang dumaan din naman ng pangangalaga ng kanilang mga magulang. So yan po ang sampung practical na paraan ng pagpapakita ng paggalang sa magulang at maaari pa po kayong makapagdagdag sa mga bagay na ito. Punta tayo sa pag-uugali na pinalalabas nitong utos na ito ng Panginoon at ang nakikita ko rito ay yung salitang paghanga. Magpakita ng paghanga sa ating mga magulang. Sa wikang Ingles ay admiration. Admiration. Never disrespect your parents. Ang kawalan ng respeto sa mga magulang ay magdadala ng sumpa sa buhay ng mga anak. Ulitin ko, ang kawalan ng respeto sa mga magulang ay magdadala ng sumpa sa buhay ng mga anak. Hindi po yan galing sa mga magulang, kundi galing sa Diyos sapagkat hindi mo pinahalagahan ang inilagay ng Diyos na autoridad sa iyong buhay. At para hindi maganap ang mga bagay na ito, ay gawin mo silang idolo, admire them. At doon sa mga practical na pagpapakita ng paggalang sa kanila, ay maisagawa mo ang bagay na ito.
Para sa ating pagwawakas sa pagkakataong ito, hilingin ko na muli ninyong iyuko ang inyong mga ulo, ipikit ang inyong mga mata, at pakinggan po ninyo ang mga katanungang ito. Nalalaman mo ba kung anuman ang iyong itinanim ay siya mo ring aanihin? Binibigyan mo ba ng kasiyahan ang iyong mga magulang o naging pabigat ka sa kanila? Ano ang kalimitang dahilan ng hindi mo pagsunod sa kanila? Nais mo bang mabago ang pakikitungo mo sa iyong mga magulang alang-alang sa Diyos? Dito po tayo magtatapos sa araling ito tungkol sa igalang ang inyong mga magulang. At nawa kung meron po kayong problema sa inyong mga magulang ay gawan hakbang, iayos ang bagay na ito, sapagkat naniniwala ako na ang mga magulang ay laging handang tanggapin ang patawarin ng kanilang mga anak. Sumagana po sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po muli sa ating lahat.